Sa Pilipinas, lalo na sa mga probinsya, marami ng kwento tungkol sa mga nilalang na hindi maipaliwanag. Pero sa lahat ng yon, isa ang pinakanakakatakot at pinakapopular, ang aswang. Maraming tao ang nagsasabi na kathang-isip lang ito. Pero paano kung sabihin kong may mga totoong nakaranas na? Sa Capiz, Aklan, Antique, at iba pang lugar sa Visayas at Mindanao, may mga pamilya na hanggang ngayon, buo ang paniniwala na muntik na silang maging biktima ng aswang. Isa sa mga kwento na iyon ay nangyari noong dekada ’90. Isang buntis at ang kanyang asawa ang muntik nang maging biktima. At ang gabing iyon, hindi na nila malilimutan. Noong gabing iyon, mahimbing na natutulog si Mang Lando at si Teresa, ang kanyang asawang 7 buwan nang nagdadalang tao. Alas 12 ng gabi, nagising si Lando dahil sa kaluskos sa bubong. Una'y mahina, pero maya-maya'y lumalakas. Parang may mabigat na paa na naglalakad sa ibabaw ng kanilang kisame. Pinilit niyang huwag pansinin. Pero nang sumabay ang isang matinis na sipol na mahaba, parang dumadaan sa mismong loob ng kanyang tainga. Doon siya nagsimulang manginig. Mabagal siyang bumangon at dahan-dahang kinuha ang kanyang itak. Nang silipin niya ang bubong, halos hindi siya makapaniwala. Isang nilalang ang nakasampa sa kanilang bubong. Ang katawan ay parang tao ngunit ang mga mata ay kumikislap na pula. Mula sa bibig nito ay nakalaylay ang mahaba at madulas na dila, gumagalaw pababa, pilit inaabot ang tiyan ng kanyang asawa. Agad niyang kinuha ang bote ng langis na may bawang, sabay sigaw, "Lumayas ka! Hayop ka!" Nagtilian ang mga kapitbahay nang marinig siya. Lumabas sila dala ang asin, itak at walis tingting. Nag-ungol ang aswang at biglang bumumukas ang malalapad nitong pakpak. Sa isang iglap, tumalon ito at naglaho sa kadiliman ng gabi. Kinabukasan, pumunta sila sa isang albularyo at doon nila nalaman ang katotohanan. "Hindi hayop ang umatake kagabi," sabi ng albularyo.
"Isa yang aswang at alam ko kung sino." Itinuro niya ang isang matandang babae sa baryo. Tahimik, halos hindi nakikisalamuha at laging nakayuko kapag nakakasalubong. Simula noon, hindi na lumabas ng bahay ang matanda. Pero gabi-gabi, nananatili ang takot ng mga tao. May mga nakakarinig pa rin ng biglaang kaluskos sa bubong at sipol na parang humahaba sa hangin. Kaya kung sakaling makarinig ka ng mabigat na kaluskos sa bubong, lalo na kung kabilugan ng buwan, huwag mong ipagwalang bahala. Dahil baka hindi pusa, baka hindi aso, baka aswang.